Hello! So, sa mga nagtatanong, ano nga daw ba yung uh, magandang gawin kapag pagsisimula sa Shopee Live? So, unang-una, uh, magsimula ka ng kung anong meron ka ngayon. Hindi mo kailangan agad gumastos, di ba? Kung anong meron ka, basta magsimula ka. Pero, once na nagsimula ka na at nakita mo na kumikita ka naman na, doon na tayo dapat nag, uh, nag-i-invest sa mga ibang bagay, kagaya ng phone. Mas maganda kasi kapag yung phone mo, mas maganda yung resolution ng camera, mas malinaw, mas masarap panoorin. Also, the uh, ring light, mas maganda kasi pag maliwanag, mas maaliwalas yung background mo. Saka, syempre, ano, good customer service din talaga, kasi yun talaga yung babalikan nila, and products. So, syempre, kailangan mo mag-research, ano ba yung magagandang products ngayon, ano ba yung mga gusto ng buyer ngayon. So, yun, yun din, yun yung dapat na alam mo. Next is, uh, yung ibang tinatanong naman sa akin, sobrang mahiyain ako eh. Ano kayang gagawin ko? Hindi ko kaya talaga mag-live, hindi ko kaya mag-ano, hindi ko alam sasabihin ko. Kapag nag-start ka pa lang, mas maganda, may spiel ka na na nakahanda. Ganyan. So, syempre, kinakabahan ka pa nun sa una. So, pag may spiel ka, alam mo na yung sasabihin mo. Or, fake it till you make it. Kahit walang nanonood, kahit one viewer, two viewers, isipin mo, ang dami kong viewers. Ganon. Daldal ka lang ng daldal dyan. Hanggang sa, uh, soon, madami ka na magiging viewers, marami ka na magiging suki, kakadaldal mo dyan. And yung iba naman tinatanong sa akin, parang, paano naman? Paano naman kami makakalaban? Nagsisimula pa lang kami. So, lahat naman tayo nagsisimula sa zero. Diba? Lahat tayo nagsisimula sa wala. Sa zero talaga. Zero followers, zero viewers, ganyan. Pero, uh, kapag consistent ka kasi, madadagdagan yan every day or madadagdagan talaga yung mga manonood sa'yo and bibili sa'yo. So, ang gawin mo, unang-una nga yung sinabi ko kanina na magandang product, then, uh, invest sa magandang gadgets kung kaya na. Tapos, para makisabay lang, ano, ang isang tip ko, huwag ka muna mag-live during peak hours, mga gabi, yan. Kasi, ang daming mga big sellers na nagla-live ng ganyang oras. So, kung sasabay ka sa kanila, mahirapan ka. So, ang pinakamagandang oras sa mga nagsisimula, madaling araw. Kasi, konti na lang yung sellers nun. Patulog na sila nun eh. Kasi nag-live na nga sila ng gabi, diba? So, doon, makakakuha ka ng viewers.